Ito na, last. Ito gusto ko. Dilaw-dilaw na. Balik. Sarap. Grabe, ang sarap, guys. Sino ako? Sino ako? Sino ka? Grabe, guys. Ang sarap, nakalimutan ko na yung pangalan ko. Sino nga ba ako? Grabe, ang sarap talaga, guys. Tikman mo. Tikman mo. Oh, oh, oh. Tikman mo. Ako titikim para sa'yo. Tikman ko para sa'yo. Ang sarap talaga, guys. Nakalimutan ko sino ako. Ha? Grabe, guys. Sarap talaga, guys. Sino nga ba ako? Sino ako, guys? Kalimutan ko na pangalan ko, guys. Comment nyo nga kung kilala nyo ako. Kalimutan ko na talaga pangalan ko dahil sa mangga na to. Grabe, ang sarap. Sino nakakilala sa akin? Nanawagan ako dyan. Sino nakakilala sa akin? Comment nyo naman. Kung sino ako. Kalimutan ko na talaga. Grabe, ang sarap. Yung paglapat pa lang ng dila mo sa ano, sa mangga. Grabe. Parang, grabe na, guys. I can't believe it. I can't explain. Grabe, ang sarap talaga. I can't talaga. I can't. Oh, grabe, I can't. Ang sarap. Ang sarap talaga, guys. Ang pagpasok pa lang na, oh. Pagpasok pa lang ng, oh. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ito, hindi ko pa pinasok sa bunganga ko, guys. Ramdam ko din. Ramdam ko din. Sarap, grabe. Sawsaw natin suka ulit. Mas lalong sasarap to, sinawsaw suka na may sili. Wala nang asin-asin. Naubusan kami ng asin. <laughs> Meron kami sako-sakong asin doon. Oh, may dalawang sako akong asin doon, pero para yun sa swimming pool. Subukan ko kaya. Ano? Subukan ko kaya yung asin sa swimming pool. Basta. Sarap talaga. Lumalakas pati ako, guys. Lumalakas ako, guys. Ramdam na ramdam ko yung energy. Gumagapang sa mga ano ko.